What's up mga kurap? Today, today, nandito tayo sa Kwai Chung, no? Sobrang layo natin, Stanley to Kwai Chung, dahil meron ditong opening kay Tak, no? So yung amo ko nagbibigay ng gift, no? Ganun sila pag mga Chinese, ganun, may mga pasapasalubo ngayon, no? No gift. So dito yung gawa ng mga taxi pala. So madaming taxing sira dyan. So very traffic yung lugar, no? Umaga pa kasi. Yung area dito palagi, kaya ganito siguro. Problema ngayon, paano ako iikot, no? Ha! Only one way, no? <laughs> Putang ina to. Sige, okay lang. No, subukan natin umikot dito. Saka yung tren, no? Yung lugar. Medyo pangit yung panahon ngayon. So pagkatapos dito mga kurap, siguro mamaya pupunta na naman kami ng Mongkok, no? So ganon, ganon kalupit yung biyahe natin, no? All around the Hong Kong tayo, no? Kaya ha, tayo na basic na basic sa atin tong lugar. No? Kasi maraming iba kasi ayaw mag-driver kasi kinakabahan sila kung paano pumunta sa mga lugar-lugar. Pero tayo, hindi tayo kinabahan dahil ha, may Google Map tayong putang. Napaka-basic-basic lang. So kung nakita yung maraming bulaklak dyan mga kurap, so dyan yung amo ko kasi opening dyan eh. Kwai Hong Street. Dito tayo sa Kwai Hong Street. Yan. Kwai Tak Street. So maraming street dito pala. Daming sasakyan kasi opening nga eh. So here we go, I'm back in again mga kurap. So nandito tayo ngayon sa Mongkok. Yan, sino nakilala dito? Sa Langham, no? Sa Mongkok. So nandito tayo ngayon sa Yongcheng, malapit sa seven eleven yan, no? So marami na pa picture dyan na kahoy, oh, parang kahoy. So lahat ng mga Pilipino siguro alam yan, you know, kung saan yan. Sa Mongkok lang yan, malapit to sa ito Jollibee. Malapit sa Jollibee sa Mongkok. Ganito pa lugar dito, daming tao. Adidas. Yan. Ito sa Adidas, so sa Langham Place. Langham Place. So ikot tayo dito. Hanap din ng parkingan. Hirap dito. Mga building oh, ang ganda pa naman tingnan, be. Wow. Ganda. So busy day, busy ang mga kalsada dito. Mas madali mag-drive mga kurap dahil uh, isang liko-liko lang to dito eh. Kung malam mo naman dito kung saan ka pupunta, kaya mas madali mag-drive. No, kaya huwag kayong matakot kung maging driver kayo kasi napaka-basic lang dito mag-drive. No, kung saan ka pupunta, may mga ano naman yan, mga soy street, no, yung mga daanan dyan, no. Meron mga street street kaya di ka maliligaw. Kaya kung ba, nagbabalak kang maging driver, huwag kang matakot kasi maka, napakadali lang. Trust me, no. Saka may Google Map din kung gusto niyo magamit. So tuturuan kayo ng direksyon, maganda.
So yan na nga, parking muna tayo dito kasi inaantay ko yung amo ko. Tatawagan lang naman ako kung uwi na kami. So yun ang maganda sa driver mga kurap, dahil paghatid mo, nakatambay ka na lang. So antay mo na lang sila. So may mga pulis naman sa paligid pero hindi naman masyadong naninita yan dahil lunchtime ngayon. So tayo dito, uh, tambay muna tayo dito sa malilim konti. Saka iglip-iglip tayo. Kung may pulis naman, kakatukin ka naman eh. Basta nandyan ka lang sa sasakyan, hindi ka titikitan. So kayo dyan, kain na kayo kasi kakain na rin tayo. So dito sa Hong Kong, halos lahat na makikita mo sa daan, puro mga Chinese lahat, no? Kasi wala masyadong Pilipino ngayon, nasa bahay lahat. Yung iba mga driver nasa labas din, pero hindi mo makikita, nasa sasakyan tutulog. Kaya dito tayo, mag-relax muna tayo dahil <laughs> it's very tired. You know, it's very very tired today. Sleep time.
A few moments later.
Yo mga kurap, so nandito tayo sa Regalia ngayon. Umuwi muna tayo dahil uh, sa opisina wala akong parkingan doon at sobrang init. No, dito sa Regalia at least may malilim doon. Tsaka aircon naman yung sasakyan kasi Tesla to eh. Kaya ito muna tayo, iglip-iglip konti kasi mamaya-maya may biyahe na naman tayo. Kaya <laughs> it's time to relax.
A few moments later.
So ayan guys, nandito tayo sa auditorium ngayon, Shaw Auditorium. Dito sa university, papuntang Sai Kung University Road. So dito yung ano, uh, Medicine Academic, no? Dito yung alaga ko, gabi na. Kailangan nating lumabas dahil thirty minutes lang yung ano dito. So madilim. <laughs> Madilim! Na thirty minutes lang yung pre-parking, lalabas tayo. Ano? Maganda naman yung lugar. Labas tayo. Sa guardhouse. Malayo lang kasi. Layo ng inikutan ko, putik. Ito sa ano, sa Caltex. Layo ng inikutan ko eh kasi walang maikutan dito sa Sai Kung eh. Sai Kung na ba to? Papuntang Sai Kung na to eh. <laughs> Sa Clearwater Bay. So, ikot muna tayo kasi wala tayong makain ngayon. Gabi na! No, kasi, kasi yung alaga ko, gabi na rin yung schedule dito eh. Kaya, sige lang. Ha, hindi naman kayo na pumasok. Okay lang, no? Hanap na ng parkingan. Tamang-tama, may seven eleven dito. May seven eleven dito. seven eleven. Hanap din ng pagkain kasi gabi na. Tawid muna tayo dito sa pedestrian lane. Kami sasakyan.
Hello guys. Kasi nag-ano tayo, nag-reheat.
Ang hirap.